Ayan oh, si Kuya nagda-dumpster na. Magda-dumpster din ako dito. <laughs> Oh. Ano yung nakuha niya oh. Ayan. Ayan oh, si Kuya nagda-dumpster na. Magda-dumpster din ako dito. <laughs> Oh. Ano yung nakuha niya oh. Ayan. Ayan oh. Yan. Magda-dumpster tayo dito ng... <laughs> Ay, may kamatis. Ayun oh. Oh, pwede pa. Hi. Ayan si Eileen. Oh. Ay. Ano? Pwede pa yan. Yan lang oh. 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 <laughs> Ayan oh. May lemon. Mapupuno na naman yung aking karelo nito. Ayun. Ayun. Oh, ayan na. May kamatis pa dito. <laughs> Ay, bulok. Ha. Ayun, yan. <laughs> Ah, apo pa yun, di karaw. Yan sa mga plastic. Dito. Tingnan natin. Ano ito? Walang mahirap kasing maghalongkat. Walang magbibidyo. Ako lang mag-isa. Eh, sana'y nagwante na ako, oh. Ano? Ay! Ito pa, ito pa. Ito pa. Oh, may carrots pa, oh. Ayan. Oh. Oh, pwede pa yan. Lagay natin sa ating bag. Ah, sa ating bag. Oh. Ito. Oh. Ay! Makinis pa sa mukha ko. Mama mia. Ayun, ayun. May ano yun. May broccoli. Ah, may broccoli. May cauliflower. Tingnan natin. Baka na to. Oh. Ano? Ay! Baka itong avocado. Oh, ito. Ganitong avocado yung nakuha ko. Pero maganda pa siya. Yan oh, cauliflower.
Ay, naguspak ko na akong avocado. <laughs> Ay, kasadya. Ano so dikara? Daya ngara pwede pa ta ra ho. Haron ho, ay, manami pa ta ra tueahon. Haron ho, cima di rapa. Ano? Kukunin ko nga ito. Gugulayin natin. Magme-minestrone pala ako. Ano pa dito? Basi matunok ako, ah. Clementine. Ay, matunok ako it ano, ano, kamatis dikara. Pangit. Ito yung cima di rapa, pwede ito. Ito, oh. Kukunin lang natin yung magaganda. Ayan. Yan, oh. Yan ba si Manong, oh. Ha, hindi lang ako mag-isa yung nagda-dumpster, ha. Yan. Wala akong sibuyas. Hindi makakita ko ng sibuyas. Sibuyas. Daming karote. Ano ito? Ano ito? <laughs> Salami. Ano, hindi yan. Prutas lang tayo. Mga karne. Ay, may nauna na sa akin, oh. Kaya hinalungkat na ito, oh. Ay, naku. Ay, haron na. Ito na naman yung mga pepperoni, oh. Ito, pwede pa ito, oh, yan, oh. Na ano lang. Ay, mga pepperoni. Marami pa kasi ako sa bahay. Ayoko. Ito, avocado. May avocado. Ay, naguspak ro avocado. Ahoy. Ahoy. Naunahan yun ako. Ay, ang kamatis ngara pwede pa ra. Oh, ayan.
Oh. Ayan na! Ah! Pwede pa tara! Carciofe! Carciofe! <laughs> Carciofe! Ayan o! Oh, carciofe! Mahal kaya ito? Ay, nako. Carciofe. Ayan. Ayun. Yan, pwede pa itong carciofe. Matunok kita kara. Ra, may mga tunok abira ho. Yan o, may mga tinik-tinik yan. Yan, asan na yung carciofe? Baka sa ilalim. Ayaw ko naman siyang kalkalin ang ano. Ano yun? Ay, may broccoli. Ah, pwede pa ako. Pwede pa yung broccoli na ito. <laughs> Ano pa yung nandito? May carrots. May patol na carrots. Oh. Pwede pa yung carrots na yan. Ay, sibuyas. Wala akong sibuyas sa bahay. May sibuyas ako dito. Yan, may lemon. Asan na yung lemon? Oh, pwede pa yung lemon. Oh, may ano ulit. Oh. Yan. Oh, broccoli. May cauliflower. Oh. Ayan na. <laughs> May bulanglang na tayo, ragazzi. Ano pa? Ano pa yung nandito? <laughs> Inukay naman nila. Kamatis. Yung nag-ukay naman dito eh. Ayan oh, mangga o pang ice candy. Kaya lang ayaw ko. Pwede pa. Kamatis. Okay pa itong kamatis. <laughs> Ang dami kong uukayin, oh. <laughs> Ano ito? Ah. Oh, pwede ito eh. At ukayin sa ilalim. Yan yung mga hala. Nakatambak kasi siya eh. Kaya mahirap halukayin. Ayan. Ano ito? Yan sa mga ilalim niyan. Mabigat na yung aking dala ha.
Ayan, ang daming orange. Oh, paano yun? Puno na yung aking basket. Yan, oh. <laughs> Puno na yung aking basket. Puno na yung aking karelo ng mga prutas-prutas. Oh, yan, oh. Oh my God. Wala na. Durog na yung sa ilalim ng aking karelo. Kasi nga, ito, ang dami, oh. Ayan, oh, puno ng orange. Tinapon. Ano kaya itong isa? Oh, mamaya. Ay, ay. Puno na yung karelo. Ay, pa doong gulay, oh. Yan, oh, may mga kamatis. May pears. O, itong pears na ito. Oh, Madonna. Wala na akong paglalagyan. Ano ito? Wala. Puno na yung ating basket. Ano yung gulay doon, oh. Ano yan? Ano? Cima di Rapa. Oh, Madonna. Saan ako? <laughs> Other. Dito sa mga kahon-kahong ito. Anong laman dito? Ito wala nang laman. Ayan. Ayaw kong halongkatin. Puno naman na yung aking basket. Nasa sari-saring gulay. Kaya, oks na to, oks na. Ayan, ang daming fagiolini. <laughs> May mga sili. May papaya kung ano-ano na. Oh, Madonna. Pinawisan na ako. Ay, may ampalaya doon sa ilalim. Tignan natin kung pwede pa. Ano? Palaya. Ay. Hindi na pwede. Ay, may takway. Itanim ko kaya ito? Itanim ko kaya. <laughs> Buwis buhay. Tanim ko yung takway. Pwede ito. Tutubo ito. Diba? Yan, may ugat. Ay, aray ko. Yan, may ugat ito. Tanim ko ito. Oh, ayan na yung aking na dumpster. What the? Oh. Ayan.
Oo. May niyog pa. May spinach, sili, broccoli, ayan. Kamatis. Linisan. May sedano pa pala. Ayan, ayan. Ayan. Cima de rapa. Iceberg. Ayan yung avocado. Tapos, artichokes, cauliflower, artichokes. Oh, yan. May kamatis. May sibong.